Um, shout out pala sa kaibigan ko dyan sa Moalboal na nag-refer sa kay ano kay Idol Kakugi na magpunta dito, si Idol Kimbal Garife at saka si Jay Garife yung kapatid niya. Uh, mga idol natin yan. Tsaka yung mga mga uh, mga <laughs> tsaka saka kay kumpare ko Ren Ren Lacson sa Bacolod, thank you sa uh, uh, na-share mo sa akin na materyales. Kay amigo Johnny Laureño, kay uh, Tito Joe Laureño, kay Michael Ayan Espinosa ng U N T Game Farm, at saka sa mga kaibigan natin dito sa Cebu, kay Charles Tio Bronson.
Yun.
Baka sa susunod ikaw naman yung bisitahin ni ano ni Idol Kakugi.
Yun, sana, sana, kana. Yun.
Saka yung mga ano, mga breeder dito, mga kaibigan natin, sila ano, mga taga Carcar din, marami, marami pa dito, idol.
Sako, isa-isahin natin yan, boss.
Isa-isa niyan, oh.
God willing.
Sige, yun lang ah, idol, ah, mga followers at saka mga ano, subscribers ni Idol Kakugi. Subscribe na kayo at saka i-follow nyo kasi, kasi marami kayong matutunan. Yun lang mga idol. Ingat kayo.
So, mga breeding pens nandito. Yan, may mga sisiw guys, mga mga brooder. Ngayon, boss, ilan na itong mga sisiw mo ngayon nandito?
Dito ano, uh, one, one week old, uh, two hundred, two hundred forty.
two hundred forty.
Ah.
Week old yan.
Uh,
Oh, dami. Oh, tingnan nyo guys, oh. Simple lang ano pagkagawa, no? Pero importante talaga guys, pag may mga square pens, i-ano talaga, ipatong sa hollow block.
dito yung ano, dito yung mga broodcocks.
Mm-hmm.
Diyan yung mga brood hens.
Tapos yung mga inahin dito, battery cage. So ang gagawin mo boss, ilagay mo lang yung babae dyan.
Ah, lagay lang yung babae dyan.
Tapos ilang oras boss para kukunin mo?
Ma madali lang, mga thirty minutes.
thirty minutes, alisin yung babae.
Oh. Alis yung babae, pahinga. Mga after mga three hours, iba na naman.
Iba naman.
Oh.
Oh, yun. So dito lahat. Ngayon boss, ilan bang mga breeding materials ang gamit-gamit natin ngayon? Yung mga lalaki,
Mga lalaki siguro nasa mga ten to fifteen.
ten to fifteen. Yung mga inahin,
Mm. Yung mga inahin ko marami, mga one hundred, uh, one, one forty.
hundred plus. one forty.
Oo.
Dami.
Dito yung natira, uh, mga forty. Ito yung pang off-season ko, yung natira dito. Yung mga nagamit ko na, nandun na sa itaas, oh, sa range.
Mm-mm. Sa range. Oh. Refresh na, refresh.
Ang refresh na. Oh.
So yung battery cage guys, empty mo na ngayon. Kasi nagpa-refresh pa. Umpisa ka boss, mag-breeding ulit April, April fifteen.
April fifteen. Mm.
Yun, April fifteen. Oh, tingnan nyo guys, oh.
So, ito pala guys, lahat ng mga battery cages natin, lagyan talaga natin ng division kasi para hindi sila magtukaan ba.
Oo, oh, mag-away yung
Mag-away man good. So, tama to.
hindi talaga yan.
Tama itong ginawa ni boss, oh. Dito pa lang tayo nakaikot-ikot sa breeding area, sa parang conditioning area na rin to, boss. Prepar preparado na, nag-prepare ka dito, no?
Hindi, wala, hindi ako wala.
Wala pa. Pero special area talaga to kasi siniparate mo sa cording mo.
Oo, dito lang. Ah.
Oo. Hindi pa tayo nakapunta sa cording mga kakugi, cording area. Pero dito yung mga materialis nandito. Ang gagwapo, ang gagaling mga kakugi, ang gaganda. Galing naman, gaganda. Boss, just in case ba na may mag-inquire sa mga for sharing, sa mga for sale natin, pwede ba nating ibigay dito yung Facebook account mo, boss? Yung Messenger?
Opo, pwede, pwede, idol.
So, guys, kung sino yung gustong mag-inquire, ito guys, contact nyo lang.
Ah, Frank Chavez Flores.
Frank. Yun. Tsaka, pwede ka mag magbigay ng cell number, boss.
Oh, pwede. Ah, cell number ko, ah, zero nine one seven, seven seven eight five one four four.
Cell number, boss. Yun. Rinig nyo yun, guys, ha? So, mag-inquire kayo. Nandito to sa Liboron, Carcar. Ang, ang farm ni boss, KabKad Game Farm. Saka, kung sino yung mag-text or magtawag, mga kakugi, sa cellphone, wag naman sana hating gabi, mga kakugi, ha? <laughs> Yung mga kababayan natin dyan na mga O F W, alalahanin nyo ang time ano natin, ha?
Oo.
<laughs> Kung anong oras dyan sa inyo, baka hating gabi dito.
<laughs> Natutulog na tayo.
<laughs> Baka akala ni boss, anong emergency to, may nag-call, no?
<laughs> Oo.
So, yun mga kakugi, inquire nyo. Marami siyang videos dito, guys. Uh, pwede kayo manghingi ng videos. May mga sparring videos, boss? Wala.
Ah, meron pero konti lang. Ah, mas gusto ko pa rin yung ano, yung mag, ah, personal na visit na lang kasi mainit tsaka maraming ginagawa yung mga tao, maano din tayo, maawa tayo sa mga tao natin.
Konti lang. Pero, personal talaga. Tama. Tama, tama. Personal kayo guys na pumunta dito. Malapit lang naman sa highway.
Mm.
No? Madali lang. Contact nyo lang si boss, appointment lang. Kasi may negosyo to si boss eh. Nag, ano siya? Nagbebenta ng mga gamot.
<laughs>
Uh, <laughs> Medrep.
Medrep, oo.
Gamot sa mga tao, boss. Gamot sa manok.
Tao, sa tao. Uh, pharmacy.
Ah, yun. Pharmacy. So, yun guys ha. Puntahan naman natin ngayon yung cording area niya. Sa cording area natin, boss, ilan ang mga naka-cordon?
Naka-cord siguro mga, mga three hundred siguro, three hundred heads.
Wala ko, ang dami.
Oo.
Lahat dyan for sale.
Yes, for sale pala.
<laughs> Yung mga pullets natin, ilang piraso pa yan?
Pullets, ma marami idol siguro mga nasa two hundred plus pa siguro.
two hundred plus, marami din. Guys, habol tayo sa breeding. Tingnan natin yung iba pang mga manok na nandun sa kabila.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Guys, ito ngayon, yung kinaroonan natin guys, nandito yung cording area ni Boss Frank. Ah, part pa rin ng Liburon mga kakugi, Magsipit na. Magsipit, Liburon, Carcar City, Cebu. So nandito yung cording area niya guys. Yan. Ito. Mahigit daw isang ektarya to dito, sabi ni boss. More than one hectare?
Oh, more than one.
More than one hectare. So dito guys. Yan. May ranging area na.
Oh.
Tapos, uh, cording area.
Cording area. Oh.
Yan. Malapit lang dito kay Ami Lauron, boss, no? Chay Chay. Sa,
Ang kay Chay Chay nandun sa kabila.
sa kabila.
Oh, kumpare kami ni ano ni Ami.
Engineer?
Oh, engineer.
Yun. Oh, guys, oh.
Ito mga late late born.
Narinig, narinig niyo ba yan, guys? Oh, yun. Dami, oh. Late born. May barn doon, guys. Tapos daming mga wild bayabas, oh.
Ito, oh, mga wild.
Walang bunga yan.
Wala na muna.
<laughs> Sarap yung mga wild bayabas, ha. Yun. At dito ngayon ang cording area. Puno to ngayon, boss.
May konting ano, uh, hindi pa nalagyan pang local.
Bang lokal.
Oo.
So ang makord dito
Nagdagdag pa ako ng mga additional na mga rubber tipi para sa local.
para sa lokal.
Oo.
Ilang rubber tipis ang nandito ngayon?
Nandito ngayon nasa three hundred seventy na.
three hundred seventy.
three hundred seventy.
Sa ngayon, hindi pa puno yung three hundred seventy.
Hindi pa.
Oo.
Bale, may siguro mga forty na bakante.
forty ang bakante.
Oo.
So, more or less, nasa mga three hundred na nakacore dito.
Oo, mga three hundred na.
Lahat niyang three hundred na yan for sale.
Oh, for sale lahat.
Yeah.
Ito siguro mga, mga two to six na siguro to.
<laughs> Ito, mga two two six na.
Mm.
Guys, recommend ko sa inyo, mga kakugi. Kung maghahanap kayo ng two two six authentic, dito kay Boss Frank. KabKad Game Farm sa Liburon, Carcar City. Yan. Ito, ito rin, boss.
Oh, ito rin.
Ito rin. two two six. Yan, oh. Dami. Doon pa guys, oh, pugi, oh. Tara, lapitan natin. Oh. Bakod na bakod yan, oh. Ito, boss, pumpkin.
two to six.
Ah, two two six pa rin to?
two to six something.
Pumpkin two two six. Oh, yan. Ang pumpkin niyan, guys, ang kulay na lang. Pero ang dugo niyan, two two six. Pumpkin two two six. Sus, guys. Mga kakugi. Pasyal kayo dito. Malulula yung mga mata nyo dito, guys. Ang pupugi. Hmm? Guys, atin-atin lang to, guys, ha. May napansin ako, guys. Basta ang breeder galing Negros, marunong talaga mag-breed, mga kakugi. Kita nyo, ang pupugi. Pero hindi kayo maniniwala sa akin kasi hindi man to, ano na, live. Pasyal kayo dito, guys. Kontakin nyo si boss. Kayo mismo ang pumunta dito. Believe me, marami na akong farm na napuntahan, guys. Dito talaga, masasabi mo, okay okay talaga. Maingon to!
Ito niya, boss.
<laughs> Guys, ato ning ilailahon ning mga dabarkads diri, oh.
Kasayo.
Kailangan na siya.
Unsa man ni mga membro ni sa mga membro sa Katipunero.
Kapkad.
<laughs> Sige to, boss.
Roberto.
Roberto, Pilido.
Bakon.
Bacon, Roberto Bacon, shout out, boss.
Shout out sa akong asawa nga kugihan ng trabaho. Ang anak na ko, amping mo.
Ayun.
Ano yung itong kuan mo sa uh, handler gaffer sa kuan.
Handler gaffer diri sa KabKad. Ayun. Kaning gahukas matso kayo.
Yay.
Dodoy, Dodoy.
Ha?
Dodoy.
Dodoy?
Dodoy.
Pilido?
Babor.
Ha? Balbon?
<laughs> Babor.
Babor?
Oh.
Uy, daghang babor sa tuwas ha, Kabantan. Shout out, Dodoy.
Mao na itong mga sin mga sin, mga sinaligan.
Shout out mga kakaugi.
No. <laughs> Kaning usa?
Lawrence Villarin.
Florence Villarin. Oh. Kuan sa?
Mga sinaligan re, oh.
Ah, feeder.
Siya sa, sa piso ni siya, sa piso naka-assign, oh.
Sa piso ni. Kani kani. Kani kani ngasa kani ngasa.
Kani si
Kaning veterano kay naong.
Balgariando.
Ha?
Balgariando.
Kasingan?
Balgariando.
Bal?
No.
Apelyido?
Gariando.
Gariando.
oh.
Ah, unsay papel nimo diri sa farm?
Diri wala kwan.
Siya siya ni dire uh, sa mga cord og kan uh, limpyo.
Ah. Ah.
Shout out sa taga Negros.
Uy, taga Negros din ka day.
Kabankalan.
Negros.
Kabangkalan.
Oh, Bakalan.
Kabankalan, oh. Negros di sila tanan.
Ah, taga Negros mo tanan dong.
Kani Toboso, kani Guihulngan.
Guihulngan. Hmm. Kani asa kaning gapuwa, Ducati.
Ah, mga assistant na to ni sa assistant sa atong kuan. Under niya buyer po ni na to.
Ah. Mga buyer pod.
Idol, oh, buyer po ni.
Neil Kampugan, shout out sa akong pamilya o sa akong mga amigo.
Yo. <laughs> Taga-asa ka nil?
Taga Poblacion man ra, Carcar.
Ah, dire Carcar. Good. Ikaw, boss.
Imboy Parantar.
Kani goons kay naong ba? Mura gangster kay ba? Gangster. Singan, boss.
Imboy Parantar.
Inboy?
Shout out. Tigargaw. Wala.
Ah.
Ligo na yung breeder.
Taga-Argao din day.
Oh.
Guys, sila yung mga tauhan, mga kaibigan ni Boss Frank dito sa KabKad Game Farm. Yun. Ay. Yun guys, may hinandang pananghalian si Boss Frank. Lechon.
Lechon Carcar.
Lechon Carcar.
Natay kuan.
Yan.
Sit lang.
May tinulang manok.
Na dire dire.
Ah, dara dire.
Dito ipakita yung
Chikok Dodoy.
Kaysa nagluto ani Dodoy.
luto doon.
Dodoy.
Uyo, gwapo man kag tapay do.
Di ko na.
<laughs> Di bes ko.
Tinulang manok.
Oh, lami na, lami.
Piti.
Pite. Nakay sili.
Na ah.
Okay na, gini ka na muwa. Come on guys, let's eat. Da, kanta, sabayan ta mo.
Na sisi.
So guys, mga kakugi, kain muna kami. Basta lechon baboy mga kakugi, Carcar, isa yan sa mga the best lechon dito sa Cebu.
Oh, dre mo pikas na misa ha?
Yan.
Yan, game lang na.
Subscribe mo sa Kakugi T V ha.
Yes. No problem.
Subscribe na ni tanan. Subscribe na ko ni tanan.
Mana, mana.
<laughs> Man na rin tanan day.
Mana.
Followers ni.
Followers ni.
Mga followers ni day.
Tanaw.
Pero suya ko sa buhok dudoy lagi.
Mga gibers ko.
Ha? Brief na likuwang. <laughs> Doy. Super Mario day. Ya Fred, di sabaw Fred.
Sa kuha mo ni Hidyo binas ito eh.
Hidyo na deserve, sir.
Catering, catering ni.
Ha?
Sa Hidyo ah.
<laughs> Kuya kay ko ano, buhok sa do.
Video catering.
Shout out ang Hidyo jo, boy.
May kuan eh. Crosses ni siya, boss. Crosses ni pumpkin buhok ay. Mura sa ako ba? Gray pumpkin. <laughs>
Tubang, tubang.
Bugoya.
Tubang.
Dali ko. Hey, videohan ta mo diha. Yun. Pila na nakabuk imo mga tao dito, dito boss?
Tulo.
Tulo.
Hmm.
Nya ang ang imong handler stay in na pod sila dire.
Dili, nga dito na sa ilagi handa.
Ah, ang tulo mo na na stay in dire.
Hmm.
Ah. So ang magkuan ka, magpreparasyon sa manok adto sa balay ni kuan, nimo do?
Re, yeah.
Ah, eh, asi mo ha.
Hmm.
Ato sa imong balay. Nara dire dool.
Dola.
Dool dire.
Dola. Yeah.
Oh. Take home na nimo day. Daghan na kag kondisyon dito.
Bye-bye na.
<laughs> So yun guys, mga kakugi, isang uh, large scale breeder na naman ang nabisita natin ngayon. Guys, ngayon na year, third season ni boss, nagiging large scale breeder na siya.
Yeah.
So guys, kontakin niyo si boss kung interesado kayo sa mga bloodlines na nandito. Guys, maniwala kayo sa akin, super gwapo. Pero mas maniwala kayo guys kung kayo mismo ang pupunta sa farm.
Mm.
Boss, baka final message, boss.
Mabuti. Uh, final message. Uh, shout out lang muna. Uh, unahin ko muna shout out yung ano, yung misis ko. Uh, salamat sa lahat ng suporta kay Missus Uh, Elizabeth Villaruel. Um, sa lahat pala ng mga followers ni Idol Kakugi, sa lahat ng mga fellow mga breeders ko dyan, uh, mga maliit man o malaki, um, tiyaga lang at saka gamitin lang natin yung ano, yung utak natin sa pag ano, sa pag parami ng manok. Hindi hindi pwede na Sugal lang ng sugal.
Banjing-banjing lang. Mm.
Oo, sugal lang ng sugal. Dapat uh, kung ano lang yung kaya natin, yun lang yung ano, uh, disiplina lang. Disiplina sa sarili. At saka wag mag ano, wag wag, wag kayong huminto sa ano, pangarap ninyo. Uh, tuloy-tuloy lang, laban lang kahit ano, ma maabot din natin yung mga pangarap natin. So, yun lang mga idol, mga breeders, tuloy-tuloy lang.
Mm. So, yun guys ha. Once again, uh, KabKad Game Farm dito sa Liburon, Carcar City, Cebu. Highly recommended. Basta mga stags nandito, early bird, local, meron na local, national, uh, late born, meron din.
National, no, meron. Late born.
Guys, maganda, punta kayo agad kasi parang kayo pang first pick.
Mm, sa early bird.
<laughs> Kasi guys, four days pa lang nakacord ang first harvest. <laughs> Oh, four days pa lang.
Mm, first service.
So, pag napanood nyo to, baka five days na nakaraan. <laughs> So guys, punta kayo agad. Contact nyo si boss. Uh, once again, ito yung uh, Facebook account ni boss. Ting! Yan. Tsaka yung cell number niya, ito yon. Ting! Yan. <laughs> Ano, automatic na tingog.
<laughs> Oo.
So guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang muna. Boss, sana makabalik ako dito, boss ha. Dili, dili ito first, first time and last, boss ha.
Oo, open na. Yes. Sana, sana, sana idol.
Balik-balik ako dito, boss. Yun.
Pwede, pwede. Kahit araw-araw, pwede.
Thank you. <laughs> Nuko ka, kapuyar. <laughs>
<laughs>
So, guys, yan tama.
Ala, welcome, welcome ang Team Kakugi dito. Uh,
Mabait, mabait. Katulad din namin, mabait.
marami tayong matututunan dito sa ano, idol natin.
Manood lang, open-minded lang talaga.
Ah, uh, dati hindi pa nakapunta si Idol Kakugi dito. Followers na ako. Matagal na akong followers ni Idol.
Thank you, boss. Thank you. Thank you again, boss, ha. So, guys, hanggang dito na lang muna.
Welcome, Idol.
Maraming salamat sa panonood ninyo. Tandaan palagi, mga kakugi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani.
Basta magkugi, dunay, maani.
Okay! Alright! Picture ta, picture ta.